Wow.
Halika guys, umagang kay ganda at mag-abang tayo ng potpot. Ano nga ba ang potpot?
Amazing!
Halika, alamin natin. Medyo madilim pa at uh, umagang kay ganda. Ayan o, nag-aabang pa tayo ng potpot. Hahanapin natin at aabangan natin, di ba? Para makabili tayo ng pang-ulam. Ayan, habang nag-aabang tayo ng potpot, ayan, nag-aayos na rin ang mga estudyante para sa kanilang pagpasok sa eskwela. Ayan, papasok na sa eskwela ang mga estudyante. Dito palagi dumadaan yung tindahang potpot pag umaga. Ayan. Kaya dito ako nag-aabang para may sariwang isda or gulay or whatever. Ang tindahang potpot guys ay rollingstore in short. Ayan, in English. Tindahang potpot kung tawagin. Meron din pa sa inyong tindahang potpot guys? Good morning! Kumain ka na, doggy? Ayan, dumaan na ang potpot guys. Ito ang matagal na nating inaabang palagi. Ayan. Pag ganitong oras guys, talaga si ate at si kuya alam na nila nag-aabang na ako nito. Anong ating ano, mauiulam?
Merong galunggong, tambakol, pusit, bangus.
Uy, sariwang-sariwa ang galunggong, ang tambakol, ang tulingan. Ano to? Tulingan. Ito to, isa to.
Tam ano yan, tambakol?
Tambakol, ano to?
Galunggong.
Sa galunggong na lang tayo.
Ah.
Para medyo crunchy. Ayan.
Na.
Tapos sa huga natin. Ayan guys, ang potpot. Ayan, meron din ba sa inyo guys na ganito? Yan ganyan, oh, potpot. Ayan, tricycle na may tindahan ng mga sari-sari. Ayan, ang tawag dito ay tindahang potpot. Ayan. At dito nyo makikita yung mga paninda nila ng mga sariwang kamatis, mga kung anik-anik, oh.
Okay lang. one twenty-seven.
Yan, okay lang yan. Pakilinis na lang. Ayan. Ang sipag na mag-asawang ito guys. Idol ko ito mga to. Kasi tuwing umaga, sila mag-asawa palagi nang dumadaan dito. So sariwan-sariwa yung mga isda. At saka ano, talaga makikita mo talagang fresh from the market. Ang kanilang mga tinda, sariwan-sariwa. Kaya kayo mga karatig barangay na nadadaanan nitong potpot na mag-asawang ito, ay bumili na kayo at sinisigurado ko sa inyo nakakasigurado yung items nila ay sariwa ang mga isda. Super. Ayan oh, ang potpot. Oh, meron din ba sa inyo? Sa lugar ninyo meron din bang ganito potpot? Oh. Oh. At ang mga talong, kitang-kita. Oh, sariwa-sariwa guys. Oh.
Kano talong?
Hmm. Oh, yun. Tinatanong ni Albert.
At kung mahilig kayo sa mga kamote price, ayan oh. Meron din silang kamote. Pwedeng gawin price. At saka patatas. Eh, gusto mo maglaga. Ayan. At itong aking tropang si Ate Sol na may-ari nitong tindahan na aking pinag-aabangan sa umaga, nagpapareserve din yan palagi.
Sa labing kilos, kilos, four, bulaklak twenty kilos.
Ay, teka muna. Babayad muna tayo natin biniling isda. Baka makalimot. Ate, pakihawak muna nito.
Tama. At sam, oh, ay, tres nga pala.
Sandali lang, guys.
Di may kita na. Baka naman.
Sandali lang.
Isang balot, isang kalahati. Tapos yung tatlo. Balot-balot na yan. Okay, isang buo.
Eto ate, oh.
Oo, isang buo nga. Aba, hindi hala, hindi. Bawat isang manok, isang kalahati. Kailan po dadalhin ko ito? twenty-four? Hindi, patay tayo sa twenty-four. Parang hindi ako titinda ng twenty-four na maayos. Ang hirap na po kasi ron sa palengke. Isang daan na binibigay ko. Ay, paano? Paano yun? Sige pa, sige pa, magbenta po ka. Wala na. Doon sa twenty-four daw, hol. Titinda pa ba tayo ng twenty-four?
Oh, kuya, baka may sa-shoutout ka, kuya. Kuya, wala kayo sa shoutout? Yeah. Wala daw.
Sa...
Iniintay lang natin ang sukle at tayo magluluto na. Diyos ko.
Ano ba yan, Rio?
Lalo na pagka ganitong Lunes. Facebook, ate.
Vlog.
Oo. Follow mo na lang ako sa aking F B account para makita mo yung iyong sarili.
Anong pangalan mo?
<laughs> Nilo Canobas. Follow mo na lang. Thank you guys for watching. At umagang kay ganda.
Ngayon, ano subject, guys?
Baka kay isda ba? Huy! Nakapa